Ito si Marilyn. Si Lloyd na muna ang bahala sa'yo, ha? Good luck sa first day mo. Kailangan ko na kasing umalis, baka malate ako sa meeting, ha? Good luck!
Sige po. Salamat po, Ma'am Giselle.
O sige na, sige na. Pumwesto na kayo para maibigay ko na sa inyo yung mga assignment nyo. Okay? Bianca, ikaw ang bahala sa villa sa first and second floor. Ikaw naman, Kit, sa shower rooms.
Shower rooms talaga? Ba't di lang siya ilagay mo doon?
Kit, bago pa lang si Marilyn. Hindi niya pa alam ang mga trabaho doon. Doon sa reception, kasama niya si Jackie.
Yan, ilalagay mo na sa reception. Hindi kaya matakot yung mga bisita natin sa kanya?
Ayos na naman po sa akin sa shower room. Marunong naman po ako maglinis ng banyo. Ayos na po sa akin, marunong po ako.
Mabuti ka pa. Masunurin at mabait. Hindi ka tulad ng iba dyan. O sige na anak, doon ka na lang sa shower rooms. Linisin mo mabuti lahat yon. Tapos, mamaya, pupuntahan kita doon para ituro sa'yo kung paano ang pagpalit ng mga supplies.
Opo.
Okay, Kit? Sige, sa reception ka na. Okay na? O sige na, magtrabaho na tayong lahat.
Sige po.
Masyado kasing pabibo. Yan tuloy. Pambanyo na lang beauty mo.
Talaga naman eh. Sa itsura mong yan, dapat fina-flush sa kubeta.
Alam nyo, kung makapagsalita kayo, akala nyo kakaganda nyong nilalang, no?
Ay, naku. Kumpara sa itsura mo, beauty queens kami. Ang pangit-pangit mo kasi. Dapat sa'yo hindi chambermaid. Mascot. <laughs>
Sino yung tawag niyo pangit?
Hi, Jerome.
Sweetheart, kamusta yung unang araw mo sa trabaho? Okay ka lang ba?
Sweetheart?
May problema?
Halika na, kailangan natin. Sige po.